Everybody, do not laugh! Do not laugh! Do not talk!
Legit yata itong mga
Push up!
Legit nga yan, legit.
Now you! Everybody, run!
Wala tayo.
Ang sakit na ng tuhod sa sapatos.
Pagod na ako!
자, 오늘 훈련병들이 받을 첫 번째 훈련은 유격체조 3종입니다.
The first training, jumping jacks. You have to look and follow.
Sir, yes, sir!
Go!
1, 2, 3.
4 lang, di umabot 5.
Last number won't be shouted. Are you ready? If you don't follow, there will be additional 5 push-ups.
Shucks. Huwag na.
20 reps.
Go!
1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. 40, 50, 60, 18, 20, 20.
20! 30! 20! Kala ko 20 lang.
You shouldn't shout the last number.
푸시업 준비. 20.
Huh?
20.
Okay. Ah!
Start!
1, 2, okay. Ah!
Start!
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 9, 10, 11,
8, 9, 20!
는 없다 그랬습니다.
And please, do not make mistakes.
Huwag i-shout yung huling number.
Huwag niyo sabihin yung huling number.
Now, we're going to the next exercise.
1,
2, 3, 4, 5,
7, 8, 9.
교관이 직접 시범을 보이겠습니다.
Kapag natapos sila ang kanilang tatlong training sessions nang hindi kanila nakikilala, tatanggap silang 7 ng parusa.
전체 실시.
Sabi ko na! Sabi ko na! Sabi ko na! Sabi ko na!
Reveal na! Face reveal na! Face reveal!
Bumaba ka dyan! Bumaba ka dyan! Bumaba ka dyan!
Hey! Hey! Why you laughing?
Why you laughing? Why you laughing?
Bakit marunong ka na mag-Korean?
Alam mo, sinasabi nila.
Tsaka nagtagalog ka.
Paano? Yung nagbibigay sa akin na bigla nagtagalog, nalito ko. Nagtagalog tuloy ako.
Galing, galing.
Well, Ruru, sorry, mission fail.
Oh, okay lang.
Oo, at dahil dyan, si Ruru ay tatanggap ng punishment.
Okay lang.
Mahirap.
Welcome yan, welcome punishment.
Mahirap yung punishment.
Duck walk. Oh.
Kayang-kaya.
Ito?
Okay.
Ito?
Oy, oy, ready? Say ah! Ah!
Okay.
P, P, P.
Okay, tapos
P, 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 P.
P. Lower!
No smiling!
P, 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 P.
Get the flag! Get the flag! No Get the flag!
You don't.
Get the flag!
Ang hirap!
P, P, P. Ayan. Sabi ah, alam mo na yung pakiramdam maglakad sa moon.
Ah, grabe.
Okay, kayong walong runners ang haharap sa inyong finale race for Season 2 na tinatawag na Runners in Borderland. At sa bawat mission na mapanalunan nyo, you will earn a rank na magagamit nyo sa final race mamaya. At dahil nag-fail si Ruru sa mission niya kanina, kayong pito ay merong 1 rank.
P, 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 P.
자, 빨리 빨리.
Ay, ito na yun. Ito na yung hinahanap ko.
Hala!
Come on.
Ay. Ay. Hala! Angel, kailangan ni Koy.
Oh my gosh!
오케이, 자, 지금 뒤에 보이는 구조물은 지상 11m 높이에서 수직 하강을 체험해 볼 수 있는 레펠입니다.
Sorry, sorry, sir. Sorry. Vertical?
Vertical.
Baka kaya na nila.
Horizontal na lang, no? Sir, I resign, sir! <laughs> Me too, sir! We resign, sir! We cannot do this!
자, 많이 무섭나?
Yes!
Okay, ngayon kayo naman ang susubok sa 11-meter rappel. Pabilisan magrapel pagkasigaw ni Officer Lee ng Dojon. Ang may shortest time ang tatanggap ng highest rank.
Wala akong ranggo.
Okay, naintindihan? Ang unang aakyat, Ruru and Miguel. Akyat na.
Let's go! Action stars natin!
Let's go!
Siya muna! Action sabay, sabay! Ano na action star?